Tila hindi nagustuhan ng China ang ginawang hakbang ng Amerika matapos itong magbigay ng higit kumulang na 500 milyong US dollar na military aid para sa Pilipinas. At hindi pa riyan nagtatapos dahil nagdagdag pa ang Amerika ng karagdagan na 128 milyong dolyar para naman sa paglalawig ng EDCA sites at mga humanitarian assistance at disaster response. Ito na nga ang simula ng pag-angat ng Pilipinas. Makakabili na ba tayo ng mga dekalibreng sandata na magagamit natin sa oras na malagay tayo sa alanganin? Ito ang ating aalamin. Ang 2+2 Agreement at sinakatuparan ng Pilipinas at Estados Unidos. Sa agreement na ito, binibigyan ng Amerika ang Pilipinas ng 500 milyong dolyar ng Estados Unidos o sa Pilipinas, mahigit kumulang na 29 na bilyong piso. Ito ay napakalaking halaga. Biruin mo gaano kalaki at gaano karami ang pwedeng bilhin ng Pilipinas sa ganitong halaga. Talagang mapapatulala ka na lang sa ginawa ng Estados Unidos. Ito ang naging dahilan bakit inis na inis ngayon ang Beijing. Ayon sa kanilang tagapagsalita, hindi nararapat na makisali ang Amerika sa kasalukuyang lagay ng rehiyon. Mas lalo lamang daw, pinapalala ng Amerika ang sitwasyon dahil sa pag-uudyok nito na pagbibigay ng tulong. Tanging pansariling interes lamang daw ang iniisip ng mga Kano sa kanilang ginagawa. Subalit, sinagot ito ng Amerika at sinabing kaalyado nila ang Pilipinas ay ayon sa EDCA at Treaty na pinirmahan noon pa ng Amerika at Pilipinas, handang tumulong ang US sa kahit na anumang paraan kung sakaling malalagay sa panganib ang kanilang kaalyadong bansa. Ang pera na ibinigay ay gagamitin pambili ng mga fighter jets, including ang mga F-16 multi-role fighter jets. Nariyan din ang mga combat aircraft at combat ship corvette para sa ating mga tropa. Pinahiram rin ng Amerika ang kanilang Mara weapon kung saan tinuruan ang mga Pilipinong sundalo kung paano ito gagamitin. Ito ang nakikitang huling pamana ni US President Joe Biden bago siya tuluyang umalis sa kanyang pwesto bago matapos ang taon. Sa isang mahalagang pagtitipon sa Manila, Philippines noong Hulyo 30, 2024, ipinakita nina US Defense Secretary Lloyd Austin at Secretary of State Antony Blinken ang kanilang suporta sa Pilipinas sa pamamagitan ng isang litrato, kasama ang Philippine Foreign Secretary Enrique Manalo at Defense Secretary Gilberto Teodoro. Ang Estados Unidos ay naglaan ng 500 milyong dolyar na bagong pondo para sa depensa ng Pilipinas upang mapalakas ang kanilang kakayahan sa gitna ng lumalalang tensyon sa China, partikular sa South China Sea.
Ang pondo na ito ay inanunsyo ng Department of Defense noong unang bahagi ng linggo. Ngunit naging opisyal ito sa pamamagitan ng ministerial dialogue kasama ang mga opisyal ng Pilipinas. Ang layunin ng pondo ay palakasin ang pakikipagtulungan sa seguridad sa pinakamatandang kaalyado ng Estados Unidos sa rehiyon at gawing moderno ang Armed Forces of the Philippines at Philippine Coast Guard. Bukod dito, ipinakita rin ng dalawang bansa ang kanilang kooperasyon sa pagtatanggol sa mga karapatan sa soberanya at kalayaan sa karagatan laban sa potensyal na banta, partikular mula sa China. Ang pagbisita ng mga opisyal ng Estados Unidos ay dumating matapos ang isang pansamantalang kaayusan sa pagitan ng Pilipinas at China upang maiwasan ang sagupaan sa Second Thomas Shoal at muling mapasok ang garrison ng BRP Sierra Madre, isang outpost ng Pilipinas sa nasabing shoal. Ang pagsigla ng kooperasyong militar at pagtatanggol sa Pilipinas ay nagpapahayag ng patuloy na suporta ng Estados Unidos sa bansang Pilipinas sa kabila ng panganib at tensyon sa rehiyon ng South China Sea. Kahit na may kasunduan na binuong ang Beijing at Manila, hindi pa rin lubos na nauunawaan o pinagtutugma sa publiko ang saklaw nito na nagpapatuloy sa hindi pagkakaunawaan at naisasantabi pa rin bilang isang potensyal na mainit na issue sa relasyon ng China-Philippines. Ang paglaan ng pondo mula sa gobyerno ng US ay isang malakas na mensahe ng suporta sa Pilipinas sa South China Sea. Bagamat hindi ito tiyak na magdudulot ng malaking pagbabago sa pulisiya ng China, ang likod ng anunsyo ng pondo ay nagdudulot ng tanong kung maaaring direktang makialam ang US base sa Mutual Defense Treaty ng 1951. Sa isang pahayag, siniguro ni Austin na ang Washington ay magbibigay tulong sa Pilipinas sa anumang armadong pag-atake sa kanilang teritoryo, alinsunod sa mga probisyon ng kasunduan na naglalaman ng pagtulong sa armadong puwersa, sasakyang panghimpapawid at pampublikong sasakyang pandagat sa anumang bahagi ng South China Sea. At hindi pa riyan nagtatapos ang kabaitan ng Amerika dahil sa nagdaang bagyong Carina ay nagbigay rin sila ng tulong pinansyal. Ang pamahalaan ng Estados Unidos sa pamamagitan ng US Agency for International Development, USAID, ay naglalaan ng 55 milyong piso, 1 milyong dolyar, bilang ayuda sa mga komunidad na naapektuhan ng malawakang pagbaha bunsod ng Bagyong Carina na kilala sa buong mundo bilang Gaemi. Ayon kay US Secretary of State Antony Blinken sa kanyang pagbisita sa Maynila noong Hulyo 30, ang tulong na ito ay naglalayong matugunan ang agarang pangangailangan ng mga apektadong komunidad sa Bulacan, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Lanao del Sur, Maguindanao del Norte, Maguindanao del Sur, National Capital Region at Pampanga.
Sa pamamagitan ng pondo na ito, ang USAID kasama ang Catholic Relief Services at Action Against Hunger ay magbibigay access sa food aid, hygiene kit, emergency shelter kit, malinis na tubig, at cash transfer para matulungan ang mga pamilya na makarecover mula sa sakuna ng ligtas at may dignidad. Ang Estados Unidos ay naglaan ng 1 milyong dolyar upang matiyak na ang mga buhay ng mga pamilya na naapektuhan ay matulungan sa buong bansa na nasalanta ng malawakang pagbaha at pagguho ng lupa. Ito ay ayon sa USAID Acting Mission Director Betty Chung. Ipinahayag niya ang pagiging nakatuon sa pakikipagtulungan sa gobyerno at mamamayan ng Pilipinas sa kanilang rehabilitasyon at pagbangon mula sa trahedya. Simula noong Hulyo 16, ang USAID ay nagbibigay ng logistical assistance sa Philippines Department of Social Welfare and Development at Department of Human Settlements and Urban Development upang matugunan ang mga epekto ng pagbaha at pag-ulan sa Mindanao at Central Luzon. Naging suportado rin ng USAID ang International Organization for Migration sa pamamahagi ng shelter-grade tarpaulin at ang World Food Program sa pamamahagi ng food packs sa mga komunidad sa Mindanao. Ang Bagyong Carina, na nagpalakas sa habagat at nagdulot ng malakas na pag-ulan, nagresulta sa malawakang pagbaha at pagguho ng lupa sa Pilipinas na nakaapekto sa maraming tao at pamilya. Ayon sa pinakabagong tala ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, may humigit kumulang 14 na tao ang nasawi at mahigit 700,000 ang lumikas bunsod ng bagyo at pagbaha. Sa ibang balita naman, Pilipinas itinanggi na nag-abiso sila sa China para sa resupply mission, taliwas sa unang sinabi ng Beijing na nagbigay sila ng pahintulot sa Pilipinas na lumayag sa pinagtatalunang teritoryo. Sa ibinigay na ulat sa Philippines News Agency o P.gov.ph, itinanggi ng National Task Force for the West Philippine Sea, NTF-WPS, ang pahayag ng China na nagbigay ito ng pahintulot sa resupply mission ng Pilipinas sa Ayungin Shoal noong Sabado. Pinabulaanan din ng task force ang pahayag ng China na inspeksyonan nila ang supply ng militar ng Pilipinas upang tiyakin na humanitarian necessities lamang ang dala nito sa BRP Sierra Madre. Ayon sa pahayag ng NTFWPS, hindi humingi ng pahintulot mula sa China ang Pilipinas para sa resupply mission sa Ayungin Shoal at walang inspeksyon na ginawa ang Chinese Coast Guard sa mga supply ng Pilipinas gaya ng inaangkin ng Chinese Foreign Ministry. Matagumpay na naisagawa ng Armed Forces of the Philippines, AFP, sa suporta ng Philippine Coast Guard, PCG, ang isang Rotation and Reprovisioning, RORE mission sa BRP Sierra Madre sa loob ng kanilang Exclusive Economic Zone, Ginamit ang civilian vessel na ML Lapu-Lapu at ini-escort ng PCG vessel na BRP Cape Engaño sa operasyon. Nabatid na nagbabantay ang mga puwersang pandagat ng China sa paligid, kasama na ang 9 na sasakyang pandagat, ngunit hindi sila gumawa ng anumang hakbang upang hadlangan ang ROR mission ng Pilipinas. Ang pagtanggap ng provisional understanding sa China ay naglalayong babaan ang tensyon at pigilan ang hindi pagkakaunawaan at maling pagtantiya sa dagat. Hindi ito nangangahulugan ng pagtalikod sa pambansang posisyon ng Pilipinas at inaasahan na susundin ng China ang kasunduan sa isang mapayapang paraan at hindi sa pamamagitan ng pagsasaalang-alang. Sa isang opisyal na pahayag ng Department of Foreign Affairs, DFA, ipinahayag ng Pilipinas ang kanilang kalungkutan sa maling interpretasyon ng China sa ROR mission ng bansa. Naipahayag ng DFA na masakit para sa kanila ang pagkakamali ng China sa kasunduan na dapat sana'y naglilinaw sa pagpapaliwanag sa mga pagkakaiba upang maiwasan ang maling pag-unawa at hindi pagkakasunduan. Sa pahayag ng DFA, binigyang diin nila na ang pag-unawa sa pagitan ng Pilipinas at China ay natapos sa positibong paraan na naglalaman ng kasunduan na hindi magiging sagabal sa pambansang interes ng bawat bansa. Ang pagkalat ng maling impormasyon tungkol sa kasunduan ay hindi nakakatulong sa parehong panig at sa kabuang sitwasyon. Pinatinig ng DFA ang patuloy na paninindigan ng Pilipinas sa hidwaan sa West Philippine Sea, WWPS. Ipinaalala ng DFA na ang BRP Sierra Madre ay isang opisyal na barko ng Navy at ang presensya nito sa Ayungin Shoal ay nasa loob ng teritoryo at hurisdiksyon ng Pilipinas. Ang Pilipinas ay patuloy na nakatuon sa mapayapang resolusyon ng hindi pagkakaintindihan anuman ang format na ito tulad ng dialogo at konsultasyon at igagalang ang kasunduang naitala sa misyon ng ROR. Umaasa ang DFA na susunod din ang China sa kasunduan tulad ng kanilang pinag-usapan.